Hello po mga kalaki, syempre nandito naman po tayo sa Baguio. Ayan po, second day po natin dito sa Baguio mga kalaki. At andito po ako ngayon sa, saan lugar ba to? Ayan po, may kainan kasi dyan, may restaurant dyan, ayan o. At syempre po mga kalaki, ano, dami-daming namamasyal o. Ginagawa kasi yung road. Basta makikita nyo dun yung Hotel Venice, ayun. Ayun yung Hotel Venice, ayun po, nandito tayo ngayon sa Baguio. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas onse po ng umaga, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po na mga talaga namang uh, inaabangan abroad at Pilipinas. Okay, sa mga uh, nag-aabang dyan ng mga lucky numbers namin abroad mga kalaki, abay tutok na rito dahil ibibigay ko na ang mga code na talaga namang pinagpuyatan ko kagabi. Ang lamig-lamig dito, grabe. Umuusok yung bibig ko pag madaling araw. Gumagano'n ako, grabe umuusok. <laughs> At syempre po maraming salamat din po sa mga followers po natin na mga na mga nagpa-picture po sa akin kahapon, mga nakakita sa akin yan sa Session Road. At syempre po mga kalaki, at ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon. Tutok na. Ready ka na? <laughs> Giniginaw kasi ako eh. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, ito na po mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin abroad. Ang ten digit lucky numbers natin. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-one, number twenty-eight, number fifteen, number thirty-nine, number forty-three, number forty-seven, number fifty-one, at number fifty-eight. Ayan po yung ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-seven, number thirty-three, number thirty-four, number thirty-eight, number twenty-two, number twenty-five, at number twenty-nine. At syempre po, ito naman po ang ating seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty, number fifteen, number eleven, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-six, at number nine. At syempre po, isunod na po natin ang ating six digit lucky numbers one to twenty-nine at one to twenty-five. Ang ating six digit lucky numbers mo ay number two, number twenty-four, number twenty-one, number eighteen, number seventeen, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang ating six digit zero to nine. Ang ating six digit zero to nine ay number four, number zero, number eight, number two, number two at number seven po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang ating five digit lucky numbers. Ang ating five digit lucky numbers ay number thirty-seven, number twenty-three, number twenty-one, number nineteen, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers abroad. Siyempre, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga kinakati ilong ko sa ginawa. Naglalakihan po mga prices sa mga lotto po dito sa Pilipinas mga kalaki. Kaya eto ibibigay na po natin. Pero bago natin ibigay ang mga lotto sa Pilipinas na number, dapat po nakapollow po kayo sa mga totoong account namin na huwag kayo nagpa-follow sa mga fake account dahil hindi po kayo madadaanan ng mga libreng lucky numbers namin sa social media. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. So meron po tayong mga kalaki na Uh, three hundred seventeen thousand followers po. Ayan po sa Facebook natin. At meron po tayong second account. Ang second account po natin is Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre meron po yan fifty thousand followers. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na merong sixteen thousand five hundred followers po. At syempre may second account din po kami, Aris Gatchalian po sa Facebook. Oh. Yun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po natin kung saan pwede kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Kapag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at nakapollow ah. Dapat nakapollow. Padadala ko po kayo ng mga libreng lucky numbers dyan sa spam message mo. I-check mo. Okay. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito mga kalakis. three months po kami na magbibigay ng mga lucky numbers po sa inyo na tatayaan niyo po Pilipinas at abroad. At syempre po mga kalaki ha, sa mga interesado po, dapat make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Hi po. Ayan. Hi po. Ayan po mga kalaki. At syempre po ah, tandaan nyo ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. Ayan. At sa mga interesado po mga kalaki, huwag mo nang palagpasin ang pagkakataon, bibigyan ko kayo ng discount. Malay mo naman pag na-code ko ang mga lucky numbers mo, 'di ba? Yung mga birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa masuswertehin na mananalo ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, at six digit lucky numbers. Okay, so mga kalaki, eto, eto, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers. Pilipinas, six forty-two, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-nine, number twenty-three, at number twenty-four. At ito naman po ang six forty-five, number eight, number twenty-six, number thirty-nine, number forty-one, number twelve, at number seventeen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-six, number forty, number thirty-one, at number thirteen. Ayan po. At sunod na po natin ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty, number forty-five, number fifty-one. Ayan po. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight. Ayan. At syempre po tutok na mga kalaki, mamaya tatayaan ko rin ito. Mamaya tataya ako rito sa Baguio. Ang six-digit lucky numbers mo, six fifty-eight, ay number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-three, number forty-four, number fifty-three, at number fifty-seven. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers po ngayon pong uh, alas onse ng umaga mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Aba, syempre dapat po mga kalaki, tandaan yung mga lucky numbers na yan, huwag nyo agad binibitawan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Dansil Family. Ayan po, nagchat-chat. Dansil Family po ng Dagupan City. Hello po! Diyan po sa mga Dansil Family, maraming salamat po sa panonood sa aming vlog. At syempre po sa mga uh, tricycle driver po at mga jeepney driver po diyan po sa may Malasiqui, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Uy, dalawang Pangasinan na nagchat sa atin. Thank you, thank you very much po. At nais ko po mga kalaki this, this day, isa ka sa mapalad na mapapanalo sa mga vlog namin. Okay? Tandaan niyo po, three days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers. Huwag na huwag niyo po agad bibitawan. So good luck mga kalaki. Ang lamig dito. Grabe, ang lamig. Lamig namin ng tao. Grabe, ang lamig. <laughs>